Ang pagiging tapat sa Ebanghelyo. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Napakabilis ng takbo ng ating panahon at nasa ika-10 araw na tayo sa buwan ng Abril 2025, araw ng Huwebes. Patuloy tayo sa ating pagninilay at pagsikapan natin na ang lahat ng mga aral na ating mapupulot, ang mga mensahe na binibigay sa atin ng ating mga pagbasa ay maging mabunga. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 51 hanggang 59. Sinabi dito ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang sinuman ang maging tapat sa aking salita ay hindi makakamit ng kamatayan." Ibig sabihin, ang maging tapat, ang sumunod sa mabuting balita ay palaging makadama ng kaginhawaan, ng kaligayahan at ng buhay. Para sa akin, ito yung pinakamalaking hamon sa ating lahat. Posibleng madali lang ang makinig. Posibleng madali lang ang matuto. Ngunit ang napakalaking tanong sa atin, kung naunawaan ba natin ang lahat ng ito? Kung nagsisikap ba tayo na maisabuhay ang salita, ang ebanghelyo na ating narinig, ang pagpapahayag sa bawat pagdalo natin sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya, doon ipinapahayag ang salita. Ang pagninilay ng pari sa pamamagitan ng kaniyang homilya ay ibinabahagi niya sa lahat ng dumalo. Sana maglaan tayo ng panahon na makinig, unawain at isabuhay kung ano man ang ating narinig. Tayo mismo ay maging saksi sana. Patuloy tayong magsikap na sa likod ng ating kahinaan, pinapakita natin na kahit paano ay tapat tayo sa Ebanghelyo, tapat tayo sa salita na ating narinig. Si Kristo mismo ang mabuting balita. Kung nakilala natin siya, ipadama natin, isabuhay natin, maging saksi tayo ni Kristo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay sa amin. Turuan mo kaming maging tapat sa iyong salita, sa Ebanghelyo. Maging tunay na saksi kami ng salitang ito na aming maisabuhay sa pamamagitan ng aming tapat na paglilingkod. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.